Magandang magandang tanghali po, mga kamading. Una po sa lahat ay pasasalamat sa Panginoong Diyos sa araw na ito, araw ng Sabado. Maraming salamat po sa ipinahinging pang-ulam ni Tess at saka po ni Ben. Salamat ng marami. Ayan po, sariwang sariwa. Ayan po. Sariwang pakoy at sariwang burubuto. Ayan. Yung isa ay hindi na burubuto, tulingan na. Tulingan na po ito. Ayan po. Ayan. Salamat po sa biyaya. Muli, hanggang dito na lamang po ang aking pagbibideo at walang hanggang pagpapasalamat po talaga. Bye-bye po. Ingat po tayo palagi sa sobrang init ng panahon ngayong araw na ito. I love you all.